Ang nilalaman ng ating video.
Are you sure? I just rang your doorbell because I have a couple questions for you.
Two. Happy birthday.
Oh my god, she's making a wish.
Probably give you
Uh, can you wish I'm get a girlfriend?
There's a lot of millions in the sky. What the heck? Who was that?
Who blew it out?
Hello?
Mula sa pagdaan ng isang hindi nakikitang nilalang sa isang turnstile sa isang train station, multo ng isang bata sa ospital na sumunod sa bahay ng isang pasyente hanggang sa aswang na nakita sa kisame, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa TikTok na may milyong-milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan, ay makikita ang kusang paggalaw ng turnstile sa isang train station na ito. Makikita sa video na tila ba may puwersang nagbukas dito at animoy may dumaan dito na hindi nakikitang nilalang. Pagmasdan ninyong mabuti. Ang video namang ito na trending ngayon sa internet, na kung saan, habang sineselebrate ng pamilyang ito ang birthday ng dalagang ito, ay bigla na lamang may kababalaghang mangyayari ang makukuhanan ng kanilang camera. Dito ay nabigla ang buong pamilya sa kanilang nakita sa misteryong pangyayari. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang nakuhanan ng kanilang camera.
Yeah.
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy And
Happy
birthday to you. Chobis.
Yeah. Her childhood nickname?
sixty-two. Happy birthday.
Oh my god, she's making a wish.
Probably give you
Uh, can you wish I'm get a girlfriend?
There's a lot of millions in the sky. What the heck? Who was that?
Who blew it out? It was ours because he said it was Was it Carmen?
Grandma!
That was weird.
No.
It was.
It was a win.
Mi abuelita.
What wind? There's, there's no wind the rest of the door would have opened.
Oh, What the heck was that?
¿Qué miraron?
¿Quién ¿Quién apagó la vela?
There's no wind in here. What the fuck?
No. Carmen, did you blow it out, mommy?
It was Aubrey, was it you? A ver, ya la grabaste.
No, she would have said if she blew it out. No, it was, I don't know.
Makikita sa video ang bigla na lamang pagkapatay ng mga kandila sa cake, subalit wala naman makikita na may umihip dito. Makikita rin ang paglingon ng birthday celebrant sa kanyang likod dahil sa pag-aakalang may tao sa likod nito na siyang umihip ng mga kandila. Nang makita niya na walang tao, dito ay inisip niya na may nangyayaring kakaiba ng mga sandaling yon. Dito ay maraming nagtatanong na kung walang umihip dito, sino at papaanong namatay ang mga kandila ganong makikita sa video na may umihip dito.
Can you wish I'm get a girlfriend?
There's a lot of millions in the sky. What the heck? Who was that?
Who blew it out?
Hinihinala ng pamilyang ito na may supernatural na pangyayari ang naganap ng mga sandaling yon. Dito rin ay palaisipan sa mga viewers kung sino at ano ang umihip ng mga kandilang ito sa cake. Noong July twenty-one, twenty twenty-one si Amanda habang natutulog sa kanilang tahanan, ay bigla na lamang itong nagising dahil sa hindi inaasahang may nag-doorbell sa kanilang harap na pintuan. Noong una ay inakala niyang asawa niya ito kaya dali-dali itong bumangon upang buksan ang pintuan, subalit nang makita niya ang doorbell camera ay ibang tao pala ang nakatayo sa labas ng pintuan. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari.
Are you sure? I just rang your doorbell because I have a couple questions for you. Are you sure? I, I just rang your doorbell because I have a couple questions for you. Are you sure? I, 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 uh, what? Are you sure? I just rang your doorbell because I have a couple questions for you. Are you sure? Are you positive? Are you sure? I just have a couple questions for you. Are you sure? Are you positive? I just have a couple questions for you. Are you sure? Are you positive? Are you sure? Are you absolutely certain?
Makikita sa video ang pagkatok ng lalaking ito sa pintuan habang sinasabi na may katanungan at gusto nitong makipag-usap sa kanya. Dahil nag-iisa lamang siya sa bahay ng sandaling yon, ay agad niyang tinawagan ang kanyang asawa upang sabihin ang pangyayari. Dito rin ay tumawag siya sa nine one one. Dito ay na-access ng asawa ni Amanda ang video sa doorbell kaya nakita niya rin ang lalaki sa kanyang camera. Ang hindi pakikipag-usap ni Amanda sa lalaki ay ang naisip niyang trick, sa halip ay ang asawa niya ang kumausap dito through speaker. At ito ang sumunod na nangyari.
So how are you?
What? Yeah?
Are you sure?
Who are you?
Hey, I just had a couple questions. I just wanted to ask you about uh, maybe you. Yeah, can you hear me? Uh, what I'm looking for is for the girl that's in the house to come out here because I'm gonna rape her and kill her. Can you have her open the door? I'm gonna rape and kill the girl that's on the other side of this door when she lets me in. I, I want to rape her and kill her because I have a knife and a gun. Yeah, and I just, uh, I'm gonna knock on her door again. All right.
Dito ay binantaan ng lalaki ang asawa ni Amanda na gagawa niya ito ng masama. Maya-maya pa ay umalis na rin ang nasabing lalaki nang wala man lamang takot na mababakas sa kanyang mga muka.
Idea. What? Maybe sure? Are you asking me
Dito ay nakaramdam ng matinding takot si Amanda dahil sa nangyari. Dito rin ay naisip ni Amanda na lumipat na lamang ng ibang tirahan dala ng kanyang matinding trauma sa nangyari. Dito rin ay naisip niya na i-post ang nasabing footage sa Facebook upang maging babala sa iba. Subalit sa kabutihan palad, dahil sa kanyang pag-post ng video na ito ay naaresto ang nasabing lalaki. Dito ay may nakakilala na Facebook user sa pagkakakilanlan ng lalaki subalit hindi na ito pinangalanan para sa kanyang proteksyon. Sinabi din ni Amanda sa reporter na hindi niya kilala ang nasabing lalaki at wala siyang idea sa mga sinasabi ng lalaking ito kaya naman hindi siya nakipag-usap dito, sa halip ay agad siyang tumawag sa nine one one.
Are you sure? I just rang your doorbell because I have a couple questions for you. Are you sure? I just rang your doorbell because I have a couple questions for you.
Maraming mga viewers ang nagsasabi na maaaring nasa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot ang lalaki. May nagsasabi din na baka may problema ito sa pag-iisip dahil sa behavior na kanyang ipinakita ng mga sandaling iyon. Ang dalawa namang magkaibigan na ito ay papasukin ng isang abandoned paper mill na may extreme caution. Sinasabi din na ang nasabing building ay delikado na para pasukin kaya naman ang lahat ng pag-iingat ay ginawa ng dalawang magkaibigan na ito. May mga balita rin na ang nasabing abandonadong paper mill ay isang haunted. Dito ay pinagplanuhan ng magkaibigan ang pagpasok dito. Sinasabi din ng kalapit residente dito na madalas silang makakita ng kakaibang nilalang sa building. Dito rin ay nagkwento ng kababalaghang kanyang naranasan ang isang residente na malapit lamang sa lugar na ito.
Down there.
Yeah, most definitely. The paper mill's haunted as shit. Because I went there the one night, me and my buddies, we all went over there, and uh, we were, I mean, we were drinking a little bit, but my buddy caught it on camera that, like, something ran behind us on Snapchat.
Yeah. No kidding.
Like, he caught it on camera and everything.
Dude, I'm gonna be down there trying to get
Dito ay marami din silang nalaman na iba't ibang nakakatakot na kwento sa mga taga dito, subalit ang pinunta ng dalawang magkaibigan na ito ay hindi dahil sa haunted ito, sa halip ay upang makita kung anong mga bagay ang naiwan sa loob nito. Dito rin ay nasa listahan nila ang old paper mill na ito na isa sa kanilang i-explore na matatagpuan sa Austin, Pennsylvania. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay makakaranas pala sila ng kababalaghan sa kanilang pagpunta dito. Nang makakita sila ng madilim na space sa ilalim ng building na ito ay kanila itong pinasok. At ito ang susunod na mangyayari.
Hold on, I wanna get that lower, closer down here.
There's a bone on the beaver dam there. Good.
Holy sh!
See it right there?
What is it? A bone. Bone. I don't see it. Oh, it is. What the fuck? Holy smokes. Oh, oh, oh. What was that? Hello? Yep, get the f out of there! Holy.
Yep, no more of that.
Did you hear that?
Oh, yeah.
What was that?
I have no idea.
Dito ay laking gulat nila nang bigla silang nakarinig ng nakakakilabot na boses mula sa dilim. Dahil dito ay agad silang tumakbo papalabas, dala ng kanilang takot. Ayon sa magkaibigan, tila ba boses ito ng isang bata. Subalit kung isa nga itong bata, marami ang nagtatanong na ano ang ginagawa ng isang bata sa loob ng ganong klase ng lugar. Ayon sa magkaibigan, wala silang idea kung sino at ano ang kanilang narinig, subalit wala silang balak na bumalik muli sa nasabing lugar. Si Victor Ortega ng bansang Mexico ay naospital dahil sa severe heart attack na kanyang naranasan. Dito ay nakoma si Victor ng ilang araw dahil sa karamdamang ito. Sinasabi din ni Victor na habang nakakoma ito, dito ay animoy may panaginip siya na may isang batang babae ang pinagaling siya sa kanyang karamdaman. Ayon pa kay Victor, sinabi sa kanya ng misteryosang batang ito na, "I have stuffed animal for you, if you received it, you will be healed."
Subalit nang magising si Victor mula sa coma, dito ay may mas nakakatakot ang sumunod na nangyari. Dito ay binigyan siya ng isang stuffed toy ng kanyang asawa matapos itong magising mula sa coma. Dito ay sinabi ng kanyang asawa na may isang bata ang nagbigay sa kanya ng stuffed toy na ito at sinabi ng batang ito na ibigay sa kanya upang gumaling ito. Dito ay nilagay ng kanyang asawa ang nasabing stuffed toy sa tabi ng kanyang kama. Nang makarecover na ng tuluyan ang kalagayan ni Victor, dito ay umuwi na sila ng kanilang bahay. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may mas mangyayari pa palang kababalaghan ang magaganap sa kanilang pag-uwi dito. Dito ay misteryosong nahulog mula sa lalagyan nito ang nasabing stuffed toy na bigay ng misteryosang batang babae na ito. Dito rin ay palagi siyang nakakarinig ng nakakakilabot na ingay, at ang mga gamit nila sa bahay ay gumagalaw ng kusa nang wala namang humahawak dito. Dito rin ay naisip niya na maaaring ang misteryosang batang babae na kanyang napanaginipan sa ospital ay sumunod sa kanya sa kanilang tahanan. Nang nag-inspeksyon ng room ng kanyang mga anak si Victor dahil sa kababalaghang nangyayari dito ay nakuhanan ng kanyang kamera ang paggalaw ng kusa ng laruan dito.
Ese gimnasio que se pueda realizar es el juego de los, si pueden ver, creo que no que nadie. Ahí se acaba de caer. Eso es lo que pasa en esta casa.
Makalipas lamang ang ilang araw sa sumunod namang video ay makikita na nagsindi ng kandila at insenso si Victor dahil na rin sa advice ng isang local psychic medium sa kanilang lugar. Ayon dito, isa ito sa magandang paraan upang malinis at umalis ang mga espiritu mula sa kanilang bahay. Dito rin ay kanyang inilagay sa ulunan ng kama ng kanyang anak ang nasabing stuffed toy, subalit ayon kay Victor hindi naging matagumpay ang kanyang ginawa upang tuluyan ng umalis ang nasabing espiritu sa kanyang bahay.
Esta es mi casa, yo soy el dueño, me llamo Jorge. Si aún sigues aquí, me dijeron que eres la niña que me dio el peluche cuando yo estaba internado. Sigues aquí. Sigues aquí todavía, presente con nosotros. Dios, se cayó el peluche. Me dijeron que no tuviera miedo, que no era nada. Sigues aquí con nosotros todavía.
Sí. Me dijeron que la niña ocupaba algo. ¿Quieres platicar conmigo? Me dijeron que necesitabas algo. Voy a entrecerrar la puerta. Te voy a hacer algunas preguntas y tratar de captar lo que necesitas. No quiero hacerte daño, no quiero que me hagas daño ni a mi familia. Voy a cerrar un poquito la puerta. Te dejé esa luz para que puedas llegar. Yo me llamo Jorge, esta es mi casa. Eres la niña que me dio el peluche en el hospital. ¿Estás aquí conmigo? Eres la niña, esa niña hermosa que vi en el sueño, que me dio el peluche para que, me, para que yo me curara. Dios santo. Dios, dijo hola. Estás... Yo no queremos hacerte daño. Eres esa niña, el niña hermosa que me dio el peluche. ¿Estás aquí con nosotros, conmigo? Dios santo, no, no. Seguir corriendo, pero es por mis hijos. Estás perdida, ocupas algo, necesitas algo. Dime, si yo puedo ayudarte, con gusto lo haré. Ocupas algo. Estás, ¿necesitas algo? Ah, su mamá. Dijo su mamá. Dice yo. Mm. Sí te escuché. Escuché que ocupabas a tu mamá. No sé qué más, no sé cómo ayudarte. Hay alguien que viene conmigo que te va a poder ayudar. Voy a cerrar la puerta para venir con esta persona, para tratar de ayudarte. ¿Ok? Dios mío, sí está aquí la niña. Es una niña chiquita. Tratando. No sé, tengo miedo. La verdad, tratando lo suficiente. Los inciensos me dijeron que pudiera invo- invocar. Voy a abrir la puerta. No te voy a hacer daño. No quiero que me hagas daño. Tú que quieres a tu mami. Trataremos de hacer lo posible, ¿ok? Las cosas.
Si tú eres la... Dios santo. Dios, Dios.
Makikita sa video na pagbukas ng pinto ni Victor sa pinto ng room ay bigla na lamang itong nakakita ng isang black figure na nakaupo sa gilid ng kama.
Tú eres la... Dios santo. Dios, Dios.
Ito nga ba ang sinasabing multo ng misteryosong bata na nagbigay sa kanya ng stuffed toy? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na unang in-upload sa Reddit, na kung saan, ay makikita ang isang misteryosong nilalang na gumagapang sa isang zoo na nakuhanan ng C C T V camera. Dito ay may nagsasabi na maaaring isa lamang itong unggoy, subalit ayon naman sa iba, based na rin sa kilos at galaw nito, ay kumbinsido sila na isa itong tao. Makikita rin sa isang anggulo ng video ang paggapang nito mula sa lupa. Ang mas nakakadagdag pa ng hiwaga at misteryo dito, makikita sa video ang paggalaw ng puno na animoy may hindi nakikitang force ang nagpapagalaw dito. May nagsasabi na maaaring may tali o string na nakalagay dito kaya ito gumagalaw, may nagsasabi din na isa itong paranormal na pangyayari. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Danny is just actually climbing up at the minute. Be careful though, love.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.